Magandang araw na mga kabutcher. Meron na naman tayo ng trabaho ngayon. Ito lang araw-araw, paulit-ulit lang. Paulit-ulit lang yung trabaho ko. Kaya panoorin niyo kung anong trabaho ko dito sa butcher shop namin. Maliit lang kasi butcher shop namin kaya kunti lang iniiwan ko ng meat. Kaya panoorin niyo paano kita hiwain. Kaya yung mga batch pala ng ano, punta dito sa Oman ng mga butcher, manood lang kayo sa mga video ko, ganun lang yung trabaho nyo dito. Tsaka magko-customer lang kayo. Magko-customer lang kayo pag mga bago pa lang kayo. Tsaka huwag kayo mag-alala, tuturuan naman kayo dito eh. Kaya masasanay din kayo. Yung in-interview kasi ngayong batch, ngayong ano, puro bound to Oman daw yun, yung mga butcher. Para dumami naman Pilipino dito na butcher. Yung iba kasi, nagpakano na eh. Yung iba kasi na nag-resign na. Kasi nga nakahanap na sila ng ano. Parang ginawa nila itong training school, stepping stone lang. Nasa malalaking bansa na sila. Okay yun. Ganun lang gawin nyo. Makarating kayo dito, matuto kayo sa pagbubutcher, lalo na sa mga parts ng baka. Apply kayo sa mga malaking bansa. Kaya dito sa Middle East, parang ano lang talaga ito dito, stepping stone halos karamihan. Kaya tingnan mo yung mga nasa Canada ngayon mga kabutcher. Mga nasa Canada ngayon, nag-abroad muna yan dito sa Middle East. O, yung iba, galing sa mga Taiwan tsaka Asia. Kaya yun, diba? Kasi pag nandun ka na sa ano, mga butcher, mas ano doon kasi sa Canada tsaka sa U K, yung, yung pag-a-apply talaga doon medyo mahigpit. Kaya mas maganda talaga dito, masanay muna kayo sa mga ano, yung mga, yung parang mga ano nyo muna dito sa ano, dito sa, kasi marami naman iba-ibang lahi dito eh. Matuto muna kayo sa mga bagay na ano, kahit yung makikisama sa iba-ibang lahi, yun, pinaka the best. Para pag nasa ano na kayo, kabisado nyo na iba-ibang lahi ng mga ugali. Hindi na kayo parang magiging inosente ba, ignorante. Kaya maganda, kung malakas naman talaga yung loob nyo, eh dumiretso na sa malaking bansa. Itong Middle East, dito sa ano, Arabiano, mga Arabo na country, stepping stone lang karamihan talaga. Kaya maganda talaga kumuha muna talaga ng ano, experience sa small country bago pumunta sa malaking bansa.
Kasi pag dumiretso ka doon, okay rin. Basta malakas lang ang loob mo. Kaya-kaya naman yan. Tayo pa mga Pilipino, mga hardworking tayo tsaka masipag. Kaya sa kahit saan bansa tayo pumunta, kaya naman. Pero ang payo ko lang, okay lang din yung meron kayong may experience na kahit dito muna. Yun lang, pinaka-best ko para pagdating sa ano, kaya-kaya na talaga labanan. Hindi na, for example, hindi na ma-homesick. Magiging ano na kayo, matatag na kayo. Yun, mga kalaban talaga homesick mga butcher. Tsaka masasanay kayo sa mga ugali ng mga manager. Pag dito kasi, mga manager dito, parang ganun din. Masanay din kayo mga butcher. Kaya, yun, pag-usapan natin. Yun ang maiano ko sa inyo, maibibigay na payo. Sanayin yung mga, mga ano dito, mga tao, iba-ibang lahi. Kasi pag once na hindi kayo masanay doon, pag pinagalitan kayo, di ba? Maano kayo, parang ma-stress kayo. Kaya dun yun, dun yun hindi kakayanin yung isang trabaho sa isang company pag yung may mga manager na ma-stricto talaga. Pero pag nasanay na kayo tulad dito, matrain kayo dito, dami nyo na nakasalamuha ng mga ibang ano, ibang mga manager managers, iba-ibang, iba-ibang lahi. Yun, masanay na kayo. Kaya pagdating nyo sa malaking bansa, easy na lang. Kaya yun, hanggang dito lang tayo mga butcher, yun ang mapayo ko. Stepping stone lang to dito sa Middle East. Kaya yung mga batch na parating dito sa ano, Oman ng mga butcher, ayos yun. Tsaka kayo dito ng two years, sabay ano na kayo mga butcher. Sabay isip na kayo ng mga ano nyo ha, mga <clears throat> plano nyo para makarating sa malaking bansa tulad ng U K, Canada. Okay, mga butcher, hanggang dito na lang. Stepping stone to the Middle East. God bless.